So ayan guys, magandang gabi. Nandito na naman tayo at may nabili tayo sa ating black app at saka orange app. So ito guys, tingnan natin kung sabi daw is pwede sa bakal, pwede sa kahoy, pwede sa tiles. So ayan guys, tingnan nyo. Pwede din itong mabili nyo ng buy one take one. Pwede din isahan lang. So depende po sa gusto ninyo. So murang-mura lang ito. So just click the link below para po makuha at makuha ninyo yung tindahan na pinagbilhan ko nito. So kitang-kita nyo naman guys. So yan is meron daw siyang ano yan, meron daw diamond at kaya pwede sa tiles, pwede sa kahoy. So ayan guys, papakita ko sa inyo kasi itong gagawin ko or yan, papakita ko sa inyo guys ha. Kasi itong puputulin natin o kakatingin natin is may mga pako. So hindi natin mabunot. So ngayon, ang gagawin natin is gagamitan natin na ng ganitong item para pati yung pako mapuputol niya. Okay guys, so ayan. So sige, iwanan ko muna kayo dyan guys and magtatrabaho muna tayo guys. So ayan, so susubukan na natin. Ayan, nakikita nyo naman guys, so kulay green and yan, pwede daw sa bakal, kahoy and may nakalagay is hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng madeer, yan. So ayan, ilalagay na natin guys. And just a moment lang guys, ayan na. Papakita ko sa inyo kung paano siya kaganda or ano ba ang benepisyo nito. Yan oh guys. So, nakita nyo naman guys, di ba? So kinabit na. So huwag kalimutan maging safe, suot ang PPEs, iwas disgrasya. So ayan lang guys, nakita nyo na nga, pabilisan ko na lang. At yan, kinakating na natin yung ayan, bulok na kahoy or plywood kasi papalitan natin siya ng bagong kahoy. So nakita nyo naman guys. So ayan, ito na naman papakita ko sa inyo guys. Yan, oh, bakal siya dyan. Makapal na makapal yan guys. Oh, makapal na makapal talaga yan. Oh, kakatingin ko guys ha, kakatingin ko. Ayan, oh. So ayan. Then papakita ko sa inyo guys. Oh, yan, oh, oh, diba?
Yan. So parang hindi man natipo yung ano natin, yung bala. Yan oh. Buo pa rin. So pwede daw siya pang tiles, pang plywood. Wow. So maganda to gamitin guys. Isahan na lang, hindi ka na magpapalit-palit. So kaya kung ikaw katulad ko na mahilig mag-DIY, mahilig kung ano ang anong gagawin, yan. So all in one na yan. Kaya check mo na ang yellow basket. Yan. Happy shopping.